So no, mga kaawa, no? Good morning. Uh, ito na nga lang tayo gising, no? Tapos natin yung pakain natin mga alagang manok, no? So yun, no, yung nakaraan, no? Yung magpapalagay sa ano. Hindi po siya natuloy, no? Siguro baka natakot lang, no? So yung magpapalagay, huwag po kayo matatakot, no? Painless po tayo pag naglagay. Wala po tayo mararamdamang sakit pag ilagay natin ating uh, mga agimat, no? May meron tayong ointment, pamanhid at saka anesthesia. So huwag po tayo matakot, no? Siguro nag-text siya ng umaga, alas siyete daw pupunta siya dito. So yan, hinintay ko, di naman siya dumating. Di na nag-reply. Siguro natakot, no, mga kaawa, no? So yan, meron talagang gano'n, no, yung natatakot din. Natatakot magpalagay. Baka ano mangyari, no? So huwag po tayo matakot, no? Sanay na po tayo maglagay ng ganyan, no? Ang ating mga agimat. Uh, kompleto naman tayo ng gamit kaya wala dapat ipag-alala, no? So yan, kay sir, natakot lang siguro siya, no? So hindi natin maiwasan yung may takot talaga, no? So yun lang, yung ano ko lang, uh, huwag kayong matakot, no? So pero kung nagdalawang isip naman is huwag na talaga ituloy, no? Baka maging alanganin, no? So yan lang mga kaawa, no? So huwag tayong matakot pag nagpalagay tayo ng ating mga agimat, no? Okay. Bye bye.